What's up mga idol? Mabigat ang inoffer ng Ginebra para sa T N T. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Medyo hindi ganun kaganda ang pinapakita ng T N T ngayong conference, dahil four four ang kasalukuyang win-loss record nila at nasa number seven sila ng standing. Hindi nga sila consistent, dahil kapag mananalo sila ng isa ay talo naman ang kasunod. Kahit papaano ay makatarungan pa din naman ito dahil alam naman nating lahat na malaki ang naging epekto ng pagkawala ni Mikey sa kanila. Samahan mo pa yan ng pagkawala ng ilan sa mga superstar nila tulad na lamang ni R R Pogoy. Kaya naman ayon sa mga source, hindi man daw diretsyong masabi ng T N T sa media, pero ang sinisisi nila kung bakit hindi maganda ang performance nila ngayon ay dahil kay Mikey Williams. Sinira nga daw nito ang magandang samahan ng team. Kung nanatili lang sana siya at nakipag-usap ng maayos, malaki sana ang naging tulong nito para mas lalo pang palakasin ang line-up nila, pero imbes na lumakas ay kabaligtaran pa ang nangyari dahil naging magulo na talaga ang lahat. Samantala, alam naman natin ang latest na balita kay Mikey, nagbago na nga daw ang isip nito at bigla na niyang gustong bumalik sa P B A. Wala daw kasi siyang source of income ngayon kaya kailangan na niyang bumalik sa T N T. Pero ang mabigat dito ay sobrang masama daw talaga ang loob ng mismong T N T management dahil sa ginawa niya. Parang inabandona nga daw niya ang team at dinisrespect niya ang mga ito, kaya naman sobrang nagagalit ang T N T ngayon. Kaya naman ayon sa source ay hindi na daw talaga nila tatanggapin itong si Mikey Williams, at isang mabigat na trade nga daw ang gagawin nila. Sa katunayan ay nilagay na nga daw ng T N T si Williams sa trading block para ibigay sa ibang teams. Alam na nga daw ng Ginebra na bibitawan na ng T N T itong si Mikey kaya nag-offer sila sa mga ito. Medyo mabigat talaga ang handang ibigay ng Ginebra para makuha si Mikey, kaya mukhang hindi makakatanggi dito ang T N T. Ayon kasi sa source ay handa daw bitawan ng Ginebra itong si Stanley Pringle at may kasama pang dalawang future first round pick. Gagawin daw ng Ginebra ito dahil gustong-gusto daw talaga nilang makuha si Mikey Williams. Hindi pa sumasagot ang kampo ng T N T kung may hihingin pa nga ba silang karagdagan para sa Ginebra o kontento na sila dito. Kaya abangan nyo ang susunod na videos para sa mga updates tungkol sa trade na ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, sino sa tingin mo ang makikinabang ng husto sa trade na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.